Hello guys, good afternoon. Kumusta kayo? So, nandito kami ngayon, mag-i-install kami ng solar panel. Labing tatlong piraso na tig uh, five hundred ninety watts. So, ilalatag muna namin yung railings bago iakyat yung solar panel. So, malaking capacity ito guys. Uh, yung Solis six kilowatt hybrid inverter yung gagamitin namin. So, update ko kayo sa install namin. So, sa ngayon, uh, magla-live muna ako sa Facebook uh, para sa installation ko. Oh, hello guys. So, nailatag na namin yung uh, uh, railings para sa thirteen pieces na five hundred ninety watts solar panel. So, inabot kami ng gabi kahapon at ngayon mga alas dose na kasi bumili pa kami ng mga tools eh. So, ito na yon yung mga solar railings namin. Dito, yung isang hilera na to, anim na piraso. At uh, nailatag na rin namin or nailagay na rin namin, ay nakaprepare na yung wiring doon <clears throat> para sa connection ng solar P V natin. At uh, yun, anim dito sa kabila nakahilera. Isang string yan. <clears throat> Dito naman is tatlo. Tatanggalin muna namin yung kinakabitan ng internet. Tatlo dyan. At tatlo din dito sa taas. Ah, sorry. Apat pala. Tatlo dito. Dito, tatlo dito. And then, isa doon sa dulo. Dito naka, nakatatlong hilera dyan. And then sa kabila, nakapahaba. So, ngayon, umuulan. Siguro pag uh, tumila yung ulan, iaakyat na namin yung panel at kakabitan na namin. Tsaka prepare muna namin yung wiring. Uh, bago iakyat la, ilatag na namin yung wiring para pag uh, naka-cable tie na yung mga wiring para pagkabit ng panel is ready na yung wiring natin. Pero hindi ko pa yan ko-connect pag uh, nag-initialize na ng inverter. Doon na natin ko-connect kasi medyo mataas na yung voltahe na naabot na ng two hundred fifty volts yun. So dapat hindi muna siya nakakonect. So yun guys, uh, <clears throat> update ko na lang kayo later, mag-video ako ulit para pakita sa inyo yung uh, kinabit na solar panel. Hello guys, update sa installation namin dito ng solar panel sa bubong, which is uh, thirteen pieces, five hundred ninety watts. Uh, ito is uh, anim na nakahilera.
Ito yung anim na nakahilera. Naka-series to. So yun, and then may konting gap dyan sa last na panel para da da daanan yan. Just in case na pupunta dun sa kabila. Kasi dulo na yan eh. And then string two ito dun sa Solis uh, hybrid inverter namin. And then dito is uh, tatlo sa ilalim at apat sa elevated na bubong. So naka-series to, seven pieces. So yung presyo pala nito ng five hundred ninety watts, thirteen pieces. Per each nito is uh, four thousand three hundred sa Ian Solar dito sa Cavite. So ito palang project na to is uh, sa Bacoor, Cavite. And uh, yun sa ngayon is operational na rin yung uh, solar namin. Gumagana na yung Solis inverter, wala lang battery. So kumpleto na to guys, may grounding na tayo. Ito kumpleto to. Lahat to, pag chinek yung continuity nito, magkakaroon ng continuity lahat to. At uh, safe tayo dito sa transient voltage, just in case na magkaroon ng indirect hit ng lightning. So ito na guys, uh, ito nilagyan namin ng uh, flexible hose para protection sa U V light, para hindi mabilis masira yung uh, <clears throat> wiring na expose sa init ng araw. Although uh, U V resistance naman yun, pero syempre at least twenty years na nakabilad yung panel eh, kasi ang lifespan ng panel is uh, nasa twenty-five years. So hindi, uh, tingin ko hindi aabot yung wiring nun pag uh, expose lagi sa sikat ng araw. Kaya pinasok namin sa flexible hose. Lahat ng mga expose pinasok namin sa flexible hose. Ito, ihang na natin dito. Yan. Tulad niyan. May mga konting lumalabas, pero hindi naman yan buong araw is uh, expose eh. Kaya okay lang yun, kahit hindi na yun ipapasok sa flexible hose. Ito mga sobrang wire at may railing pa sa ilalim just in case na mag-expand. May plano pa kasi yung client ko, or yung actually friend ko yun eh. May plano pa siya na i-expand. Mag-extend pa siya ng bubong at mag-a-add pa ng solar panel kasi yung capacity ng inverter niya is uh, maximum P V input twelve kilowatts. So sa ngayon mga nasa kulang-kulang eight kilowatts yung capacity ng solar panel. So mag-expand pa. Pero hindi, I think hindi naabot sa twelve kilowatt yun. Uh, maximum of uh, four panels na siguro yung maa-add dito.
Inverter pala guys is uh, six kilowatt na hybrid. So yung model niya is S six E H one P six K L plus. So na-vlog ko na rin yung pag-unbox ko nito. So doon nyo na lang titingnan yung detalye ng mga specs nito. So yun. Okay guys, so ito na yung inverter natin. Naikabit na at uh, mayroon na siyang A C grid, uh, backup, tapos yung uh, genset or smart load is uh, nakaabang na dito. Ito naman yung C T sensor. Ito is uh, para to sa C O M one tsaka C O M two, para to sa communication ng battery at saka smart load or genset. And then nandito na yung dalawang string natin ng solar panel, P B one tsaka P B two. So ngayon operational na siya. Yung <clears throat> breaker natin na ginamit is ito para sa P B one, ay ito yung S P D niya or surge protection device. Ito naman yung P B two at yung S P D niya. At ito naman yung grid. Yung connection nito is uh, from main panel ng grid papunta dito sa grid ng inverter. Yung grid ng inverter sa ilalim to nakakabit ng M C B natin. At ito naman yung S P D niya. And then ito is for backup. So sa ngayon wala pang may nakakabit nito. Naka-off pero piniprepare na lang namin kasi yung battery pag uh, meron ng budget is uh, lalagyan na to ng battery. And uh, tingnan natin yung uh, display nito. <clears throat> So ngayon guys is uh, alas sais kwatro. So mahina na ngayon yung harvest ng thirteen pieces, five hundred ninety watts na solar panel. So nag-harvest lang ngayon ng zero point two seven kilowatt. So yung battery, wala pa tayong battery. Kaya naka-null siya. And then ito kung titignan natin, ito yung backup. So wala namang may nakakabit sa backup kaya zero kilowatt hour or zero kilowatt. And then yung home load, which is thirty-five kilowatt yung consumption. And then yung grid, humuhugot din tayo ng eleven kilowatt or zero point eleven kilowatt na consumption.
So zero point two five kilowatt plus zero point one three kilowatt yung ginagamit ngayon ng home load natin. Kasama na rin yung self-consumption ng inverter. Mga nasa fifty watts yung self-consumption nito. So, yun guys. At uh, gumana na rin yung data logger natin. Kung mapapansin nyo is uh, itong nagbi-blink, uh, minsan nagsisteady siya. Ibig sabihin, nakakonect na to sa wifi. And uh, pwede na itong mamonitor sa uh, Solis Cloud natin na kahit uh, remotely pwede siyang maiset. So, titingnan natin yung settings ito guys. So, sa plant information, so si P B one, two hundred eighty-nine volts and then zero point five amperes lang yung uh, current niya. Si P B two, two hundred fifty or sixty volts and zero point four lang yung current niya. Yo, yun, si P B one, one hundred forty-four yung in-harvest, one hundred forty-four watts. Si P B two is mga nasa one hundred watts. So, punta tayo sa system settings. Sa system settings, storage mode is naka self-use. Tapos, yung allow export is naka-uncheck. Naka-uncheck din yung selling first, tsaka off-grid. So, self-use yung lang yung uh, naka-activate dito. And then, yung bat reserve one hundred percent. Pero, sa ngayon walang battery. So, hinayaan ko lang to since naka, ano naman eh, naka-uncheck naman siya. So, kahit mag one hundred percent, so, hindi naman ito magagana kasi naka-uncheck si battery, si bat reserve. And then, si maximum export power is six point six kilowatt. Pero, naka-uncheck naman yung allow export natin. Kaya, kahit six point six kilowatt yan, uh, hindi yan mag-activate. Tapos, export power calibration two hundred eighty watts. For calibration to guys ha. Kasi minsan yung C T sensor natin is hindi accurate. So, dito yung kinakalibrate. So, originally, I think parang negative thirty watts yung value nito. So, nung chinek yung result is uh, nag, uh, parang gumagamit tayo ng grid kahit malaki sana yung harvest. Kaya, uh, in-adjust ko to two hundred eighty hanggang sa naging zero yung kain natin dun sa grid.
So yan, magiging zero kung enough yung, uh, harvest ng, uh, P V natin or yung solar panel natin. So magkakaroon na yan ng, uh, consumption sa load once na, uh, maliit na lang yung harvest ng P V natin. Tulad ngayon, alas sais na. Kaya medyo maliit na yung harvest. Kaya yun, hindi ngayon nagsisiro yung grid. Nagkakaroon tayo ng consumption from grid. And then yung grid peak shaving, in-uncheck ko lang. Pero six thousand watts yun. Uh, not sure ako dito. Uh, i-discover ko pa kung ano talaga yung function nito ng grid peak shaving. Alam ko para to sa battery eh. Pero yun, uh, ngayon gumagana naman yung inverter kaya kahit uh, naka-uncheck or check, I think uh, wala magiging problema. So in-uncheck ko lang. May proceed tayo sa ibang settings. Battery settings. Yan, no battery. Kaya wala na rin function to. Kasi naka no battery tayo. Escape. Smart port. Smart port, wala tayong nilagay. Kaya naka-uncheck yung genset input, tsaka, tsaka smart load output, tsaka A C coupling input. So naka-uncheck natin. <clears throat> Sa grid port is yung grid code niya is sinelect ko lang yung Philippines. And then the rest na to, yung H V one up to L F two, lahat to, hindi ko na ginalaw. Kasi si grid code is ifa-follow niya yung <clears throat> output ni Philippines, o yung standard ni Philippines. Punta tayo sa parallel settings. Sa parallel settings is naka-uncheck yung parallel system since, uh, hindi naman nakaparallel yung inverter natin. At master, naka-activate I D one, single phase, at naka-uncheck or deactivate yung phase A, B, at saka C para to sa three phase. Sa ngayon, naka-single phase tayo. Sa basic settings, sa basic settings, uh, ano lang naman ata to? Para sa inverter time. So, two thousand twenty-five, July thirteen. <clears throat> So, yun, uh, medyo mababa na yung harvest natin. Is nasa point one nine kilowatt na lang.
At yung load natin is, home load is zero point three seven at kumukonsumo pa tayo ng zero point two three galing sa grid. So yun guys, <clears throat> ganito yung settings natin dito, and uh, once na nakabit na yung battery, i-vlog ko ulit to para makita niyo yung magiging settings ito. And then ito guys, ito yung cable tray. Hindi ko lang kinlose kasi ngayon is uh, itong settings na to o yung setup is uh, plano is applyan ng net metering. Kaya ito for temporary lang to, papunta to sa uh, distribution box or main panel ng Meralco. Kaya once na na-apply na ng net metering, ilipat to sa service entrance. Kaya sa ngayon, temporary, hindi pa to naka-close. <clears throat> Once na ma-approve na yung net metering, matatanggal to. Itong ground, tsaka yung hindi siya matatanggal ah, mailipat to yung ground. Papalitan to ng white yung ground. Tapos <clears throat> ito din yung linya na papunta sa main distribution box, malilipat sa service entrance. Kaya mawawala to. Ito naman yung speaker wire na dinugtong namin sa city sensor. So <clears throat> malilipat din to sa service entrance. So itong setup pala guys ay uh, currently yung monthly consumption is around five thousand to seven thousand. So para doon sa five thousand to seven thousand, ganito yung setup niya. At <clears throat> itong capacity nito ng uh, inverter, sapat na yun. Actually sobra pa nga eh para sa ganong, ganong monthly bill. And then yung uh, yung solar panel is yung thirteen pieces na five hundred ninety watts na ginamit dito is uh, sobra-sobra na yun sana kung may battery at saka kung naka-net metering. So hanggang ten thousand yun yung matitipid nila just in case na ma-optimize na yung gamit tuwing araw. Kasi ito kasi is uh, since walang battery at hindi pa naka-net metering, <clears throat> yung free energy lang nila is tuwing daytime lang. So kung ma-optimize sana nila yon, is magamit lahat ng capacity ng solar inverter at saka ng solar panel tuwing araw, abot ng ten thousand yung matitipid nila. Kaso lang ngayon is uh, hindi pa ganun kasi wala pang battery, hindi pa naka-net metering, tsaka uh, hindi naman ganun kalaki yung load tuwing Umaga tsaka tuwing hapon. So siguro to, kung umaga isang aircon ng na one horsepower hanggang hapon na yun. So yun na yun napapagana, tsaka <clears throat> ref, <clears throat> uh, electric fan, T V, rice cooker, yun lang. Pero sobra-sobra na yung ganitong setup uh, based sa current uh, appliances nila. So may plano pa sila na mag-add uh, nito ng uh, cooking, electric uh, cooking inductor, tsaka yung ibang appliances para ma-optimize yung paggamit ng solar panel. Mag-add pa sila ng dalawa pang horsepower para sa salas. So yun guys, uh, yung total na nagastos dito is walang battery. Uh, hindi ko alam yung exact pero mga nasa one hundred fifty to one hundred seventy thousand. Tsaka pag uh, nagpa-install, uh, depende na yun sa pinag-usapan nyo. Pero pag nag-D I Y, mga nasa one hundred sixty thousand yung mga gastos. Sabihin natin one seventy kasi yung kasama pa yung transportation. Tsaka yung sahod sa mga uh, tutulong paakyat ng solar panel. So prepare na lang kayo ng one seventy pag nag-D I Y kayo nito. Okay, so yun lang guys. Uh, thank you sa pagpanood nyo ng video na to. And uh, sana mag-subscribe kayo para uh, at uh, click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong video ko. Thank you guys and see you on next video.